Palito.
Ni 75 siguro. No. Na Ah, pila na mahilin sa 75?
25 yun.
200 kapin.
Ano gyud.
Nya isa ra ka sampol.
Deliver na meron.
Ah, na nawa, wa ni mo duwagi yung bulawan. Sa wala.
<laughs> Ito balik ya hanta sa nakatrabaho na ko.
Tanaw ang lingin. Diyan na sa lingin himbalan.
<laughs> Dagan kay Marga.
75 gid loy. Kanang ang lingin loy.
Yan na. Pwede na ni. Tara.
Tara ay. <laughs> Kumana.
Na mo tinaw siya while out bed.
Na mo tinaw gani. Ang laot kay na ano dog apil.
Eh na bangag dire na sa ilalo.
Suyop sa bangag. Lamian. Sus, lamian ang ngayuta oy. Moadlaw lang makag 5 gramos sa anang klasiha. Ug mo pay haron. Gamay ra 5 gramos adlaw ana.
Kada na paliton dai.
Nagiatay. Palit po nimo 100,000. Unya ang kuha si 50 gramos.
Duha ka lutihan.
Giatay.
Duha ka lutihan.
Asa?
Kanang duha ka lutihan.